Anong ganap sa mundo ng showbiz? Balik Pilipinas na nga si Elisse Joson. At sobrang saya ng boyfriend niyang si McCoy de Leon. Pero syempre, nagbubunyi rin ang mga fans ng dalawa, na finally ay makikita na sila na magkasama nga. Hello Manila! Ang simpleng caption ni Elisse sa kanyang Instagram. Na-miss ka namin Elisse, masaya kami na nandito ka na. Pero may mas masaya na binata na makita ka, hirit ng ibang mga fan. At syempre, hindi pinalampas ni McCoy ang pagkakataon na magkita agad sila ni Elisse. Pinost nga niya agad ang photo sa IG story na magkasama silang dalawa. Nakahilig si McCoy sa balikat ni Elisse. At sa IG wall naman niya, makikita rin ang photo ni Elisse na may kargang pusa naman. Ang dami ngang nalito sa Instagram ni McCoy, dahil akala nila ay kay Elisse yon. Dahil puro ang aktres nga ang laman. Ganon katindi ang pagmamahal ni McCoy kay Elisse. Ramdam mo na sabik na sabik na nga si McCoy kay Elisse. Anong masasabi mo sa balitang ito?